Hello guys. Bike muna tayo ngayon. Dahil nasira yung motor natin. Bike, bike gaming muna tayo ngayon, guys. Sira kasi yung motor natin kanina. Kaya ito, bike. Bike muna tayo pauwi. Pero namimiss ko rin mag-bike. So, yan. Katipunan to, guys. Pauwi na tayo. Guys, dito tayo sa may CP Garcia. Daan tayo ng UP Diliman, guys. Dito tayo sa UP Diliman, oh. Medyo madilim, madilim-dilim na. Madilim talaga. Yan. Tayo nag-shortcut, guys. Ayos yung bike natin. Pagod, guys. Pagod mag-bike. Ito masarap. Pawisan. Kailangan na natin yung motor na iniwan natin sa Petron. Sana nandun pa.
Lapit na tayo sa Oval, guys. Dito na tayo, guys, sa Oval. Sa UP Diliman, no? Ayun. Marami pa rin nagbabike. Jogging. Marami pa. Ganda naman dun, eh. Puro ilaw. Tunog ang bike natin, guys. Dahil nga rin natin ulit nagamit to. Maraming sumutunog sa bike natin. Yung Oval, guys, marami pa nagjo-jogging sa UP Diliman. Kahit anong oras na, no? Mag-aalas 10 na. Marami pa rin nagjo-jogging kahit ganitong oras na, no? Nagjo-jogging pa rin, guys. Naubos yung tao dito sa nagjo-jogging sa UP Diliman. UP Theater, guys. UP Theater. Ayo, akyat kayo sa tulay na yun. Ang taas ng tulay. Brownout sa tulay, guys. Central Avenue, no? Di yata nakapagbayad. Naputulan. Ayan, eh. Yung guys, dito na tayo sa Central Avenue.
Malapit na tayo. Bahay. Daanan muna natin yung motor, guys. Yung motor ko, iniwan ko dito sa Shell kanina. Yan, nakabike tayo ngayon. Ito yung maganda, guys, pag may bike ka dun sa trabaho mo. At masira yung motor mo, may masakyan ka pa rin pauwi. Yun yung kinagandahan dyan. No? <laughs> Kaya lagi lang ito naka-standby din yung bike ko para in case of emergency, marami na pwede natin may gamitin tayo, no? Medyo paakyat to, guys. Medyo makunat, no? Yan. Paldo na si Paps. Paldo. Paldo, paldo. New Era na tayo, guys. New Era. Yun, oh. New Era University. Yan. Pagod man, fine. Pero masarap. Malabas yung pawis ko. Lapit ng Petron. Daanan natin yung bike natin, ay, yung motor natin kung nandiyan pa. Yun, nandun pa naman. Nandun pa yung motor natin, guys. Yung motor natin, guys. Iniwan natin dito sa Petron. So, balikan ko na lang yan. Kunin natin mamaya.